Yan na.
Mm.
Okay guys, good morning, good morning. So nandito tayo ngayon sa ating area ng ating uh, Opo Mayumi variety mga farmers. So ngayong umaga, check natin yung ating tanim. Kasi kahapon uh, nag-ano tayo dito, nagpatubig at saka nag-spray tayo ng prevention sa dahon, mga foliar at saka insecticide mga farmers, dahil meron talaga dito na yung bao-bao sa Bisaya mga ka-farmers. Ngayon, meron tayong gagawin dito sa ating tanim since mainit ang panahon. Uh, meron tayong uh, isusundin sa YouTube to mga ka-farmers. Uh, i-apply natin dito kung talagang epektibo ba. Kasi yung lupa natin mga ka-farmers is ano, uh, medyo mahirap lagyan ng tubig kasi parang ano to mga ka-farmers eh, sandy soil o hindi ko tawag sa lupa nito na kapag lagyan mo ng maraming tubig, dadaloy lang at hindi mano sa lupa mga farmers. Yung gagawin natin, meron tayong uh, empty bottle na one point five mga ka-farmers at binutasan natin ng konti mga farmers. Uh, okay, saan yung butas dito? Yan, meron tayong butas at saka lagyan natin ng tubig mga ka-farmers, kasi kung biglaan natin paglalagay ng tubig dito, talagang dadaloy lang, so hindi effective yung tubig mga farmers kasi sayang. So gagawin natin, try natin mga ka-farmers kung uh, epektibo ba ito at saka lagyan natin ng tubig. Pwede tayo maglagay ng abono dito mga ka-farmers para unti-unting uh, maano sa tanim natin mga ka-farmers, hindi siya biglaan ng pag-abono o papatubig. So dahan-dahan lang. So everyday pwede kang maglagay ng tubig dyan. So maubos yan mamaya kasi may butas yan. So punta tayo dito. The same pa rin yung gagawin natin mga ka-farmers. Mamaya balikan natin yung ano ng patubig natin doon kung anong nangyari. So dito, empty bottles pa rin. So simula ngayon, maghanap na tayo ng mga empty bottles para gawin ito. Dahil sa mainit na panahon mga ka-farmers, siguro epektibo ito. So once again, meron ng butas at saka yung butas na ginagawa natin mga ka-farmers, doon natin iharap sa tanim natin upang yung tubig doon tatagas. So balikan natin mamaya doon. Videohan mo. Balikan natin yan mamaya, ba maubos yan mga ka-farmers. So punta dito, lagyan natin ng tubig. Uh, trial muna ito ngayon mga ka-farmers kasi susunod na patubig natin, meron tayong garden hose. So hindi na tayo mahirapan sa pagpatubig dito kasi ilalagay lang natin sa butas ng bottle natin at saka mayroon ng tubig mga ka-farmers. Okay. So ganun to din. Dito, kaganda ng ano natin, ng tubo ng ating tanim. So simulan na tayong mag prune mga ka-farmers sa side shoots niya. Hanggang doon sa baba lang tayo mag side shoots mga ka-farmers. So kita nyo dito, uh, meron tayong nilagay na malaking uh, hindi na to bottle mga ka-farmers, uh, bottle pa rin ito tawag dito. <laughs> So galon mga ka-farmers.
So nasa isang galon at kalahating litro, ay dalawang litro siguro, six liters kasi ito mga farmers, or isang galon, hindi ko alam. So lagyan natin ng tubig. Pwede tayo dito maglagay ng abono mga ka-farmers, anong gusto natin, sa hindi dahan-dahan yung pag uh, daloy ng tubig mga ka-farmers. Kasi yung area natin dito ay talagang mahirap tayo, mahirapan tayo magpatubig dito kasi dadaloy lang ng dadaloy yung tubig mga farmers at hindi ma-absorb sa lupa kasi ibang uri ng lupa natin dito mga ka-farmers. So kita nyo yung tubig, hindi siya masyadong nag-ano. So dandahan lang, hindi tulad sa direct na papatubig natin mga ka-farmers na talagang dadaloy lang. So kita nyo yung tubig natin kanina, puno yan, isang bottle puno yan. So dahan-dahan, dahan-dahan na bumaba yung level ng tubig sa bote mga ka-farmers. So bali yung nangyayari dito mga ka-farmers, kung gusto niyo maglagay ng abono dito, kung hindi kayo na ano, meron pa kayong oras, sa susunod pwede dito kayo maglagay ng abono. So pwedeng uh, solid yung nilagay nyo dito kasi may tubig mga farmers, pwede ding didiretso na liquid na. So dito maganda talaga. So unti-unting naubos yung tubig natin mga ka-farmers. So dahan-dahan siya kumpara sa isang litro na ibuhos mo dito, didiretso na uh, tatagas sa lupa. So maraming masasayang kasi dadaloy lang na dadaloy. Hindi tulad dito mga ka-farmers na yung tubig nating nilagay ay dahan-dahan na masusupsop sa lupa at makakain sa ating tanim. So hanggang dito na lang po muna tayo mga ka-farmers.